Dito na kami. No, pwede din para dito magparking.
Saan natin ito ilalagay? Iatras ko dito? Ah. Lalo sila. I-atras ko na lang dyan para hindi na mahirapan magbaba. Buksan na lang yan, okay?
Okay, ay malawak pa ng ano, parkingan to sa harap.
Eh, dito nakatira yung ano.
Baka hindi kaya daw ang ano. Pasok. Ito yan yung bagong landing pad. Lambong pa. Lipat-lipat na po. Adalhin niya ulit?
Maganda lang po.
<laughs> Paborito ni kulay kulay, yellow.
Doon nga liga. Dalay mo itong lamisa? Ay, balon ka pa oh.
Gagamitin niya yan.
Oo, gamitin mo.
Dami ka naman table dito, Liya.
Dito, mamimili ka lang. Alam, may dagdanan pa dito.
Da, daming mug, oh. Grabe, oh.
Pwede namang gamitin, kaya sabi ko, eh, hindi na't marami kami.
Saan yung kwarto? Saan yung kwarto mo?
Dito lang ako sa salas, kaya ayoko matulog sa kwarto.
<laughs> Ano ito? Ang taas ang daanan? O, dito nga ang daanan. Diyos ko. Grabe naman to, eh.
Oh, doon ba yung lakad-lakad dito?
Malawak, bro.
Tiga, parang napapanlaw.
Anong bibilihin niyo?
Kubita.
Anong order niyo?
Isang ano?
Isang ano, isang
Cappuccino.
Mag-vlog din ako.
Dalawa yung kitchen, oh.
Wala saksakan.
Dalawa ang kitchen mo.
Aga mahal itong bahay na ito.
O, computer dito. Ay, may sounds. Kinuha ko na to.
Yung TV ka, oh. Laki. Bahay po ng mayor to dati, guys.
May picture pa pala.
Ito na yung gagawing landing pad ng Kalingap.
May mga picture ako. Hindi pa kinuha. No, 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 no. Bibili daw siya ng buko.
Walang wifi dito.
Mahina daw sabi niya. Ay, ito Lydia. Lydia, na may mga picture pa pala hindi kinuha. Oo, ang pinatanggal lang ni Kuya yung mga namatay na. Mga namatay.
Wala din signal yung ano.
Pabuhat naman na rin. Ay.
Wala yun.
Na ito yung rep niya. Laki nga.
Oo. Siguro din na lang yan ay. Dito ako maglalagay ng tabo. Ha?
Oh. Wala yun.
Super laki. May ilaw ba dito? Madilim kasi ay. Madilim. Dalawang hagdan ata to.
Ari, ipupunta sa ano, sa terrace.
Dito naman sa kwarto.
Uy! Sa kwarto.
Lagay mo na yan dyan. Dito ka na lang, Lydia, oh. Sa kwarto. Oh, pwede ka na dito mag, ano, higa. Pwede ka na dito mahiga, Lydia.
Ayun man.
Dito lang. Grabe yung kwarto nila, no?
Aircon. Yung toilet.
Pwede na dito ka lang magstay.
Ayun. Oh, ayan.
Pwede ka dito kasi nasa baba lang. Eh, pag once na magputas la Kuya Bal, dito la Kuya Bal. Or si Rab, sila Rab. Dito.
Lydia, ano mo yung parador mo?
Sino?
Parador niya.
Ha?
Hindi na ako kaakyat sa taas.
Asa?
Dito lang.
O'Neil. Ah, lalaki.
Ito na po yung bagong landing pad.
Kahit isang truck pa.
Ay, dito lang ah. Dito lang magtambay. Dito lang magpalipas ng gabi.
Silip na silip ko kung kakasya o hindi eh.
Asan ba ilagay yan?
Asya, oh.
Sa tiris doon. Kitain mo daw. Kitain mo daw yun doon.
Kasi ate ka, ang dami niya tayo.
Hindi na yung magbuhos din eh. Kayang-kaya eh.
Ano, Jubal, dito ka natitira? Ha?
Hindi.
Hindi.
Kahit pala huwag na ito oh. Dami lang lagayan.
Oo.
Hindi, may laman yan.
Oh, tapos yung mga ano mo, lagay mo ng cellphone din oh, yung alahas din eh, alahas din eh, alahas din eh. Kay napagod, eh di kay higa din eh.
Parang yung opisina yung may-ari dito.
Mayor nga!
Mayor?
Dating mayor.
Doktor pa, Mayor.
Oo.
Ay, meron pa, may lagay pa din eh oh.
Pag hindi ba naman gumanda talaga eh.
Hello. Ah.
International. Ano yan? Ano yun?
Hello, guys.
Rotary Club.
Rotary Club of Parañaque.
Atiga panlawin.
Ang init. Ah.
Tiga.
Basta yun.
Mag-chat na ako dyan.
Ayaw mo yung Jollibee, McDo lang.
Kaya mamaya, antay ko na kayo dyan. Anong gusto niyo drinks?
McDo lang.
Kahit ano.
Kahit ano.
Okay.
Daming gamit.
Likabok yan na ano, Gilbert.
Ay,
Ako bakit yan ay
This is my friend. <laughs> Say hello. Sarado din eh.
Sarado yan dyan.
Huwag mo buksan dyan.
Siyempre wala pa tayong susi dyan.
May tama ko na ano.
Sira.
Yan. Conference room. <laughs> Itong kwartong ito ang sarado. Ito lang isa. Kaakyat ka na doon.
Hindi. Ito.
Yan. Lahat ito nara. Lahat ng mga yan nara.
Nara.
Binibenta na ito. Namahang.
Ayan, dito maganda magtambay.
Nasaan kayo?
Ang sayang oh.
Barnis lang.
So, yung tinir.
Dito maganda magtambay-tambay, ano? Pero pag sa loob, ay ah.
Paggabi. Tahimik pa din dito.
Bumagas ka sana.
Hindi.
Depende.
Hindi sasabi.
Ayan guys, ano, ito po yung bagong landing pad dito sa Lopez, Quezon. Kita natin kung gaano kaganda at kalawak ang bagong landing pad. Ayan, sa mga pwede muna mag-stay sa Lopez landing pad, no? Kahit saan pwede matulog. Kahit saan pwede pumisto dito. Oh. Ay, pag summer, mas masarap din matulog.
Bantay.
Patong na. Pinatong ko na lang.
Oo.
Walang buhay.
Hindi, maano doon sa kabila.
Diba? Inisip ko sana ay ano naman.
Ano to, the door?
Lagay ng mga ano.
Meron tong ano sa likod eh.
Meron yan, meron sa likod.
Ano baka ref to? Kala ko ref.
Aparador. Style ref pa.
Galing na.
Style aparador.
Yung mga ibang ref, ito yung inano eh. Door. Lydia, nasugsog ako.
Saan? Doon?
Wala kang karayom.
Asan ang karayom? Sarap buhay. Ganyan ang gagawin. Kaya,
Hindi yan, ano dito kasi ano yan. Magala yan.
Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa.